Alas 5 ng umaga nitong Huwebes habang papalapit sa Bajo de Masinloc, nadaanan namin ang isang barko ng People's Liberation Army Navy ng China sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ito pa ang nag-radio challenge sa mga Pilipino, pero tumigil na ito sa kakasunod sa BRP Datu Tamblot ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nang marating ang 28 nautical miles mula sa Bajo de Masinloc. Bago mag-alas 8 ng umaga, sumalubong na ang malaking China Coast Guard ship. Kasunod nito ang mga Chinese Maritime Militia vessel, mga malalaking fishing boat na kontrolado ng China Coast Guard. Ito ang hudyat ng pagbaba ng crew ng BRP Tamblot para ibaba ang mga rubber barrier sa gilid ng barko. Baka raw kasi ulitin ng mga barko ng China na dumikit at posibleng magkabanggaan. Ilang beses tinangkang humarang at malapitang dumaan sa harap ang China Coast Guard ship, pero naiwasan naman ng kapitan ng mas maliit na BRP Datu Tamblot. Habang nakikipagpatintero sa mga Chino, isang eroplano ng BFAR ang paikot-ikot. Ilang beses din nag-radio challenge ang China Coast Guard na sinagot naman ng mga taga-BFAR.
You are inside the exclusive economic zone of the Republic of the Philippines.
Ayon sa BFAR, nagsagawa ang China ng di bababa sa 4 na dangerous maneuvers at di bababa sa 8 tangkang panghaharang. Pagdating ng BFAR sa 1 nautical mile mula sa Bahura, dali-daling nagsidatingan ng mga mangingisdang Pilipino. Namahagi noon ang BFAR sa 19 na Filipino fishing boat ng 21,000 liters ng krudo at grocery items at bigas. Ganito ang itsura ng refueling na isinasagawa ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa mga kababayan nating nangingisda dito sa Bajo de Masinloc. Habang kinakargahan ng kanilang mga dalang drum, aba, nakabantay naman ang mga malalaking barko ng Chinese Coast Guard. Ang floating barrier na inilagay ng China hindi pa rin natanggal ng BFAR dahil sa panghaharang at pagbabantay ng China Coast Guard. Tinangka nila itong alisin noong gabi ng Huwebes, pero nabigo ang mga diver dahil nagbabantay raw roon ang China Coast Guard. Biyernes narating ng GMA Integrated News ang bahura gamit ang rubber boat ng BFAR. Pero hinabol at binuntutan kami ng ibinabang rubber boat ng China. Nakausap namin dito ang mga Pilipinong mangingisda na sanay na raw sa pagmamasid ng China. Hindi naman daw sila pinakikialaman ng mga Chino kung hindi sila tutungtong sa mismong bahura o lalapit sa bukana o lagusan papasok ng lagun.
Mga nakaraan di ba sir, nung pumunta yung BFAR dito?
Oo.
Nakaraan na sila na i-water cannon, pero ngayon hindi. Hindi sila ganong agresibo.
Aggressive.
Nabigyan ako ng pagkakataong sumisid roon kasama ang BFAR. Ang tumambad sa amin, tila namumuti at durog-durog ng mga bahura. Maliliit na isda na lang ang aking nakita. Ang mga isdang nabebenta sa mga palengke, hinuhuli pa raw sa mas malalim na parte sa palibot ng bahura. Sabi ng BFAR, posibleng may kinalaman dito ang mga Vietnamese at Chinese fishermen na gumagamit ng cyanide sa pangingisda. Kwento raw sa kanila ng mga mangingisda, sadyang sinisira ng China ang Bajo de Masinloc para di pangisdaan ng mga Pinoy.
This is clear violation. This is a clear case of IUU fishing, and China being, if I'm not mistaken, being a signatory to the UNCLOS, so they're committing a violation.
The destruction of the marine environment is not just an attack to one country's sovereignty. This is actually a crime against humanity.
Ipinauubaya na raw ng BFAR at PCG sa DOJ kung muling irereklamo ang China dahil dito. Habang paalis na ng Bajo de Masinloc, sumabay pa rin ang China Coast Guard hanggang nakarating ng 12 nautical miles mula sa bahura. Ayon sa Philippine Coast Guard, na katuwang ng BFAR na magbantay sa bahura, hindi pa rin katanggap-tanggap ang pananatili ng China sa Bajo de Masinloc.
The question is, are we already satisfied with what is happening now with how the Filipino fishermen can freely fish in Bajo de Masinloc? I think we're not yet satisfied. We believe na with the statement, no, na nakuha natin sa ating mga Pilipinong mangingisda, na they were thankful with the presence of the Philippine government vessels because every time na nandyan daw tayo, they can freely fish kasi sila na, ang Coast Guard na or ang BFAR ang nahaharas ng Chinese Coast Guard.
Sa ngayon may rotational deployment na ang BFAR at PCG sa bahura para malayang makapangisda ang mga Pinoy at hindi iharas ng mga Chino. Dahil dyan, posible na raw dumami ang huling isda roon na inaasahang magre-resulta sa mas murang presyo sa mga palengke.
We don't intend to provoke anybody. As much as possible, we de-escalate the tension.
Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston nakatutok, 24 Oras.
Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.